This is me and Gracia made it. Me is Italian. We go.
Vlog, meron na naman ako i-share sa inyo guys. Try kong gumawa ng egg pie. So, meron ako na ready dito. So, meron na ako nasukat na flour, 1 1/2 cup. Nasala ko na rin siya guys. So, ilalagay natin dyan ang ating, highlight natin siya. Makita niyo ko guys. Tapos lagay natin ng 1 tablespoon na salt. Ay, 1 teaspoon pala siya guys. Sorry. Teaspoon pala, teaspoon. Ayan ang teaspoon na salt. Tapos, half teaspoon na vanilla. Halo natin dyan. Tingnan ko guys kung ma-perfect kong gumawa nitong egg pie. Tapos, meron akong butter. Ito na siya butter guys. Lalagay na natin ang ating butter. Ano lang siya to guys, half cup lang siya. Tapos, ilalagay na natin ang egg yolk. Yung egg yolk natin. Tapos, ilalagay na natin ang ating 2 tablespoon na ice. O ice water siya. Yung malamig na tubig guys. So, nilagyan ko siya ng ice para lumamig. So, dalawang ano lang siya, tablespoon. Try ko lang gumawa nito guys. So, imikos-mikos na natin siya hanggang sa magdikit-dikit. First time ko gumawa nito guys. So, parang natatakam ako ng gumawa ng kapaborito ko rito guys. Kaya sabi ko try kong gumawa nito.
Wala kasi akong ginagawa kasi kaya nag-isip ako ng masarap na makain ba. Pang merienda namin ng mga coworkers ko ba guys. Kasi si Inday Miray naglilihi. Gusto daw niya kumain ng egg pie. Sabi ko try kong lutuin yung egg pie. So, nag-try ako gumawa nito guys. Tingnan natin kung gaano kadali gumawa. Importante kasi meron tayong mga sangkap lang eh. Madali na lang gawin. Ano? Kailangan ng mikos, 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 mikos natin hanggang sa matunaw yung ating butter. So, sana someday makagkaroon ako ng sariling bakery. <laughs> Makapatayo man lang ng bakery ba? Tapos magtitinda ako ng mga kung ano niluto kong alam. Magninegosyo na lang ako ng mga pagkain sa Pilipinas, mga tinapay, no? Diba? Madali lang siya, oh. Pag yan ay nabuo na siya. Kasi matunaw na yung ating ano, butter. Saka ako gagawa ng pang ano, pang filling, panglagay niya dyan sa pang toppings niya ba. Unahin ko muna siya ito. Nga lang, nakakangalay. Meron kaming machine pero mas gusto ko pa rin yung ginagawang ganito. Nakakangalay nga lang. So, wait lang guys ha. Tingnan muna kayo. So guys, tapos ko na siya na mikos-mikos. Itabi muna natin siya. Pare-rest muna natin siya guys. So, takpan natin. Para ang mag-ano yung dough niya guys. Magawa tayo ng kanyang filling. Ay, kanyang mga palaman. So, ayan, nagawa ko na siya. Nangali ang aking kamay. So, wait lang guys ha. Meron pa akong gagawin yung kanyang sangkap na isa. So, wait lang guys.
Gagawa na tayo ng malapat-lapat. Be, saan yung machine mo, be, sa ano? Yung shhh. Sa'yo ba? Nasa taas.
Ano?
Yung biniblend mo ganyan.
Nandiyan.
Andyan? Pahiram nga ako mamaya. So guys, maglapat-lapat na tayo.
Doon ako po, pahingi ko.
Ano tawag dito? Lalaparin ko na ba?
Oo.
Ayun na siya guys.
Dito ba yan?
Ay. Mamaya, hiramin ko saglit. So, anuin natin siya. Hanggang sa lumapad na lumapad. Okay.
Sino yung nag-deliver? Parang ano?
Si ate, ano dyan sa labas?
Kati?
Kati, kasi ang ID ni Momo na hindi ata naibigay ni Maray.
Ah, ID ni Mama.
Kailangan malapad na malapad. Kunin ko sana yung akin. Sabi ko dito naman kay Inday. Hiramin ko nga. Naligo ka pala.
Hmm?
Naligo ka pala.
Ano, naligo na naman ako. Tapos ito, tatayin ko dito na ako pagtahi-tahi.
Ano ba yan?
Isasara ko kasi nagkumagano. Parang natutulog ako, lumabas yung kaluluwa ko doon.
So, ayan na. Yung ating, kailangan di siya bumubuka-buka.
Hindi niya inano ng salad si Raka, no?
Ha?
Salad.
Sabi ko bigyan niya. Ewan ko. Ayun na si Inang.
Sa ano,
Diyan na muna kayo guys. Nalipat na namin yung harina ko rito na ginawa kanina. Tapos lagay na natin sa bahagya. Bahagya sa ano, habang ginagawa namin yung
ano,
pansopal namin mamaya. So, dapat, ang gawin natin dyan, gawin natin siya ng konti-konti para may pressure dyan sa baba. Lagay muna natin sa fridge guys. Pag tumigas saglit. Natin ang ibap natin. Yung tama lang yung init. So, isang can ang magagamit natin dyan. So, yun na guys. Nag-warm na yung ating gatas. Lalagay na natin yung ating ibap.
So, ayan. Haluin na natin siya mabuti guys.
Ayan.
So guys, lagyan natin, oo.
Isang ganito.
Lagyan natin ng 1 teaspoon vanilla.
Kulang.
Kulang. Na vanilla. Oh.
Ah, lagay ko na.
Oo.
Tapos, sugar.
Tapos sugar na 1 cup.
Yan.
So, i-mix-mix muna natin siya.
Tapos, ano ko baka tumalsik ang sugar.
Mix-mix na natin siya.
Ito.
Ayan ang ating egg yolk. Ayan. So, mix-mix na natin siya dyan. Ayan, mix-mix lang siya. Sige pa, be. Konti pa. Ayan.
Bubbles.
Bubbles-bubbles na siya, guys. So, ilalagay na natin ang ating, yan yung kanyang palaman. So, kunin natin na sa fridge yung kanyang, yung unang gawa ko, guys. Wait lang. Ilagay ko na to sa fridge. So, ilagay na natin siya dyan. Wow. Tamang-tama lang sa sukat, no? Kahit wala tayong design, okay lang yun. At least hindi siya umapaw. So, ilalagay natin sa oven, guys. Mga 25 minutes. Ayan na. I-oven na natin ang ating egg pie, guys. Lutuin na natin siya. So, takpan na natin siya. Charan! Mga 25 minutes. Guys, luto na yung ating egg pie. It's so yummy, yummy egg pie. Palalamigin muna natin siya dyan.
So guys, I hope you
Wow, yummy!
Yummy.
Vegetable.
Wow! So lambot.
Lambot, lambot.
Sarap.
So lambot.
So yummy, yummy. Thank you guys for watching to my
Yummy, yummy.
You want?
channel.
Subscribe.
Please subscribe.
You want?
Don't forget to share.
Share to Rakan.
Oh, yummy, yummy.
Oh, taste it.
Ayan ang batuta. Titikim na.
Hot.
Yan. Try.
Huh?
It's hot.
Blow it.
Kailangan natin ilagay sa fridge para yummy. Try it.
Ang sarap.
Naku.
Kuninam.
<laughs> Talagang hinipan niya.
Oo, ginoo ko.
<laughs> Ginoo ko.
Ah.
Yummy, yummy. So guys, thank you guys.
Yummy sa?
Bye. God bless you all guys. Bye ang aming egg pie.
I want you to put the table.
Which table?
Where's the table? Yummy, yummy egg pie.
Go.
Table.
The small.
I'm eating.
The small.
Bye guys. Thank you for watching to my channel.
I'm eating kaya.
Please.
Which one?
Bye.
This it's.